Ah, mga kaisan, ano po uli? Ah, kamote. Ipapakarga na po. Kukuha daw ba nanay mo to? Hindi na.
Hindi pa po na.
Hindi pa na-reply. Kamote. Walang katapos ang kamote po are. Dati po ay ano, ang paghuhukay po ng kamote mga kainsan, sinusudsud bawat ugat. Ngayon po ay kung saan mo tinanim, doon mo na lang huhukayin. Pero ano, nalaman pa rin sa ano. Kumbaga kung saan po ngayong puno, doon na lang huhukayin. Dati po ay ano ay, halimbawa dito mo itinanim. For example, dito mo tinanim. Ay doon nalaman sa malayo na.
Nahaba.
Susugsugin. Ay ngayon po ay ano na.
Nahaba. Iba na.
Sa, paano ba yun?
Iba na.
Sa pinakampuno na po, kung saan mo tinanim, doon siya bubunga. Habang kamote po ito. Na ay mga kaisan, oh. Yan. Mga anting-anting ho. Yan oh. Ito.
Wow.
Ah. Yan, mina. Pagkalalakay. Doon na po namin huhugasan mga kainsan.
Para isang buhatan na po.
Oo. Isang galaw na. Ang kagandahan naman sa ganito ito, kahit ito yung isang linggong stock. Hindi ito nasisira ito. Hindi basta-basta.
Matamis yun. Dami creative eh.
Ha?
Matamis po. Kinikwitib.
Daming kuwit eh. Ito yung kung saan saan na mapapadala sa Maynila, ano?
Hmm.
Kung sino-sino mga tao nang kakain, ano?
Sa, saan na ito mapapunta?
Ah, mga kaisan, baka makain niyo po yung aking kamote, nari, oh. Mga kaisan, hindi ko na po isinama yung mga aso. At uh, yung po kahapong mga itlog doon ng tikling ay ano? Na ano po? Yan, mga kaisan, ano? Ito, ito kuya Yuan, tamo. Bawal po yung hawakan. Itlog po ng tikling. Kaya po hindi ko sinama yung aso, kinakain po. Ay, babalikan pa po yan. Huwag lang masasalangan po ng asong gala. Nasa ano po? Nasa nasa kamutihan. Kahapon po ay dun. Tsaka doon sa kabila. Yan. Hmm. Babalikan po yan.
Kanina po inahadian ay. Nalipad po. Dalawa sako ba ito yan?
Dalawa po, magkasapin.
Kasapin pala. Kasapin ba?
Oo, magkasapin.
Yan.
Dalawa. Ano pala ang partner?
Oo. Ito, kuha natin ito eh.
Kaya isa.
Oo, sayang. Ah, magkakapat na. Ay, sira na ito eh, wag na.
Ay, wala ay.
Wala rin pala. Akala may ano ay ano. Yung pala mga kainsan eh, marami pa rin.
Dami.
Kahapon po eh, marami na rin ay. Nahakot na po namin yung iba kahapon. O, ito ba, kuwitib?
Ang dami ho.
Iba yung kuwitib na masakit manggat hindi?
Oo, bao.
Ay, siya nga ano. Ah. Ay, kamot mamaya si mother mo na rin. Ba't doon pa tumira sa ilalim?
Pinuntahan.
Ha?
Tamis.
Pinuntahan po talaga.
Sabi tama nga yung sabi ni Ma'am Labado.
Baka kaya.
Uh,
Yan ang ingay namin nung kami elementary. Iya, kay mga batang kayo yung tatanim sa inyo ng kamote.
hmm.
Ilalaman pa iyan.
Baka ko mabigat na yung iyo.
Kaya nga.
Ay, tuloy na.
Para pa sa amin eh.
Yaman na, di na, di na.
Tayo pa to.
Bagay walang patid ay. <laughs> Ano ito eh. Pwede na yan.
May ano?
Hmm. Dinala lang po namin pati maliliit. Yung iba po'y pamimigay ah. Kaysa po masayang.
Kabayo diyan.
Ha?
Dag-is.
Ano kaya?
Kaya yan.
Kaya no?
Lapit naman pati.
Nahila nga ng buntit-buntit pa.
Ito. Mga isa no?
Ang dami mag-ano. Dami ng kabayo na mo.
Yeah. Mapadagis ay.
Siya nga, hugong lang ito. Baka dumag isang kabayo ay. Bara yun. Si Brahman. Bara na naman.
<laughs> Bara na naman.
Ha? Ano pangalan ng kabayo mo? Si Brahman.
Bara na naman.
Bara na naman. Ah, mga kaisan. Kami po, dito na po ang lipat namin. Sa Makalwa. Inabot po kami ng damo eh. Ano to eh? Dito ang lipat natin. Sukal na yan oh. Ha?
Ay, tabasin na ulit.
Gagas katiring ko.
Inabot na tayo ng damo. Ayan po yung dalawa oh. Mimitas po kami ng talong din eh. Pero kung ito hindi inulan, ano ito eh.
Oo.
Ang ganda sana nito.
Dito naman.
Ba?
Ilang ulan.
Anim na buwan tayo.
Oo.
Hmm. Maano din po kahit inulan. Marami din po nakukuha. Isang sako ito. Pag naputo natin lahat. Ito. Ay, isang sako nga. Ay, naaplang na uto yung ating mga upo. Hmm. Naaplang na po. Sakit sa mata po na rin halaman ng ari. Masukal ay. Hindi bale. Ilang araw na lang dito na tayo. Maganda-ganda utoy na ito. Ano po, medyo napogi na po din eh. Naasikaso na po naman ari dahan-dahan. Naganda na pati utoy ang bunga. Banda din. Nalagyan na po namin ito ng chicken manure uli. Ay bago.
Init.
Lumalaki na uli. Pumugi-pugi ng kaunti. Pag natanggal natin ito ng mga bagting na ari, oh. Sorry.
Nakikita na ang ang
Para pumugi ah.
wala.
Para pumugi-pugi po ang aming halamanan. Ay, ang pangit ay. Kulang po sa hilamos. Isang puno din ay. Uuna na kayo utoy. Dadalhin ko si mother mo. Para may bubuhatin ko na lang adong. Kakaunin ko ito ng ano, karetela. Magdala ko na sa inyo ay. Utoy. At kuha na ay. Utoy, kuha mo nga magdala pati ko sa inyo.
Hindi na.
Da.
Hindi na.
Ito yun, bawasin utoy.
Kasabi mo.
Ito, eh. Oh, dali mo din sa plastic na rin. Ikaw pati utoy, may dala sa inyo utoy. Sunog utoy, kayo iwan, di mo daw.
Oo. Oh.
Itapat mo sa kuyukot. Sa kuyukot ni Kainsan, laging kita ay. Ano utoy?
Wala na, usok na. Oh.
Ay siya nga ano.
Oh.
Ay makakasilab pala yan.
Oo.
Patingin daw utoy.
Ah, sa online may nabili?
Oo, kuya.
Ha? Ay, pwede pala ito pang sila ba, ano?
Ay, pag,
Nakapulot ako dati nito sa Kuwait.
pag walang lighter eh, pwede yan.
Nasusunog ko ito eh. Siya nga, ano. Sa malakatapat, ay, ayun. Apakasakit sa mata. Sunog na ako ito eh.
Tagal.
Tagal lang yan.
Na.
Sige, madar mo.
Susunod daw po.
Ano ito eh? Matagal ba ito eh?
Dati maliit lang.
Ah. Eh siya nga, nasunog nga po. Nahuhugas naman po ng kamote din eh. Yan. Naglalaba po. Naglalamira.
Lilinis.
Lilinis po. Siniseparate po yung sinlalaki. Ayan. Ah, doon po yung ibang mga kaisan hinuhugasan. Ito naman po ay ating uh, ano po, ibibiyahe po. Yan. Order na ito mga kaisan. Tapos yung tatlong sako po ay hugasan. Buwan ng ayaw na po rin pahugasan. At uh, para daw po hindi agad masira. Sa bagay, ang kamote po ay natagal yan pag hindi hugas agad. Yung pong mga order sa kabila ay gusto hugas na po. Yan, isa pa. Isa pa. Ah, mga kaisan, magandang uh, umaga. Tayo po'y pauwi na uli.
Yeah, thank you po. Itinambay na lang natin mga kainsan. Ay may dumaan pong ano, mga Maynilain po. Diyan, tayo nakatambay kanina. Ubos po agad mga kainsan yung ating kamote. Pauwi na po ulit tayo. Pauwi uli agad mga kainsan. forty-five po ang ano, kuha po sa akin ng kamote ang kilo. forty-five. Ewan ko magkano po ang kilo sa inyo. Dito po sa amin ay ano ay, sa paling, pagpupalingki ay eighty na. Ay ibinigay ko na po. At yun po ang kalakaran dito ay sa loob. Yeah mga kaisan, pauwi na po tayo. At uh, pasaka naman sa bukid, mag-aani po kami ngayon. Yeah mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.